So yan guys, nandito tayo ngayon sa may U N, no, kung saan po uh, inayos na rin po dito yung uh, mga spaghetti wire, no. Ayan, ito po ay bahagi po ng ano, uh, Urban Blight Project. Ayan, katuwang po niyan si uh, Meralco ni Yorme. At kanina po ay galing siya dito para ayan, uh, saksiyan po itong uh, pag-ayos po na itong uh, mga wire na ano dito, mga spaghetti wire, no. Ayan, no. So tuloy-tuloy po yung uh, pag-ayos ni Yorme dito at ayan, gaya nito mga ano, uh, mga ano nito, mga spaghetti wire, no. Ayan, dito lang po yan sa may U N Taft Avenue. Ayan. So update lang natin, no. Ayan, kasalukuyan po uh, ginagawa ngayon. Ayan, kakaalis lang po ni Yorme kaya hindi natin naabutan, pero ayan, tuloy-tuloy pa rin po yung uh, kanilang paggawa dito. Ayan, papakita lang natin para ma-update na rin po kayo. At sa uh, tuloy-tuloy po na ginagawa ni Yorme dito sa Maynila, no. Ayan, no. Mga spaghetti wire naman ang uh, kanilang ano, ay mga wire na sala-sala. Ayan, sa pamilyar po sa lugar, ayan, dito po sa may ano, U N station, no. Ayan, Taft Avenue, United Nation. Ayan. So lahat po ikutan na dito ng buong Maynila at iayos na po itong mga to. Ayan, kasama po ni Yorme ang uh, Meralco dyan para sa pag-ayos, no. Ayan. Grabing ano, no? Wire, no? Talaga sala-sala. Kailangan talaga maayos para hindi delikado. Ayan, kung uh, ang yung makikita, nakaharang po to, no. Ayan, oh, hanggang doon paikot. Nakaharang muna para sa ano. Ayan, oh. Bawal muna pumasok doon. Ayan, oh, tuloy-tuloy po yung uh, kanilang pag-ayos dito. Oh, kahit mainit, no? Talagang uh, diretso pa rin ang trabaho.
Sayang nga lang mga kababayan, no, hindi natin naabutan si Yorme. Pero kung gusto niyo pong mapanood, no, yung uh, kanina, galing po siya dito. Ayan, nandyan po sa kanyang uh, Facebook page, no. Ayan, so makikita niyo po yung uh, kanyang pagpunta kanina dito. Ayan doon, may nag-aayos din doon, no. Ayan. Ayan, dyan. Ayan, itong mga ganyan, talagang mga, kailangan maayos talaga, no, kasi delikado. Ayan, tuloy-tuloy lang yung ano ni Yorme dito. Ah, pagsasayos, no, dito sa Maynila. Ayan, ulitin lang natin guys, no. Ito yung uh, bahagi po ng uh, Urban Blight Project po. Ayan, katuwang po ni Yorme ang uh, Meralco sa pag-ayos. So ito po ay uh, uh, nagaganap po sa iba't ibang bahagi po ng Maynila ngayon. Itong uh, pagsasayos po ng mga, ayan, mga wire, no. So ano yun, mga, may mga dala sila ano, mga bagong ano, wire. Ayan, kak ang kakapal ng mga dala nilang mga wire para ipalit dito at uh, maayos na itong mga ganitong ano. Ayan, mga spaghetti wire, no. Mga salasalang wire na yan, yan. Aayusin na po yan, mga kababayan, no. Ayan, so yung nakikita niyo po ngayon, ito po yung uh, sa Taft Avenue sa U N po, no. Ayan, nandito po tayo ngayon. Ayan, tuloy-tuloy lang po yung uh, kanilang paggawa, no. Ayan, kung makita niyo yung mga ano doon, no. Ayan, ayusin din yan. Ayan, pakita lang natin ulit yung ano, no, yung uh, lugar. Ayan, dito sa may U N Taft Avenue. Ayan, kung pamilyar kayo dito.
So tuloy-tuloy po itong uh, pagsasayos na ito sa buong Maynila, no. Ito. Ang uh, pagsasayos po ng mga salasalang wire. Ayan, oh, so inasikaso na rin ni Yorme, no. Talagang inayos na rin. Ayan, ulitin lang natin guys, no, sa mga gustong mapapanood, no, yung uh, kanina. Galing si Yorme dito at uh, sa kanyang ano po, makikita nyo sa kanyang Facebook page, no. Ayan, doon nyo po makikita yung uh, pagpunta niya kanina dito. Ayan, so personal na pong pinuntahan kanina to. Ayan, hindi na nga lang natin naabutan eh. So ayan mga kababayan, no. Ayan, uh, ito muna po ang ating update ngayon dito sa may uh, Taft Avenue, yung ito. Ayan, so ayan nga, inayos na yung mga wire. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sa mga nag-like and subscribe. Salamat po. God bless.